Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang enerhiya ngayon ng Venus sa iyong communication sector at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw mas maganda ang pili mo ng iyong pananalita at maganda rin ang iyong mga connection sa araw na ito at marami kang maakit ngayon na ibang tao dahil magaling kang makisama. At ngayong araw magaganda rin ang mga pag-aaral at ang mga leksyon na iyong makukuha. Mas charming ka sa araw na ito at mas ma-enjoy mo ang iyong mga connections ngayon sa ibang tao. Maganda ang pagiging independent ng mga Aries ngayong araw at hindi ka rin takot sa araw na ito pagdating sa mga problema, nakikipagkompetensya ka sa ibang tao. At ngayong araw, ikaw ay medyo tame ang iyong mga connection sa araw na ito. Yung mga arogante ay hindi mo pinapakisamahan, tinatalikuran mo ang mga ito. At para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, maayos ang iyong pangangatawan pero malakas ang stress mentally. Marami kang mga iniisip, nagkakaroon ka ng anxiety. Kaya sa araw na ito, mag-relax. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang iyong pag-ibig. At kung ikaw ay meron ng karelasyon sa araw na ito, bantayan ang iyong mga sasabihin kasi merong mga challenge, merong mga tentasyon sa araw na ito. At kung ikaw naman ay single ngayong araw, merong iba na hindi madaling makaunawa sa iyong mga signals. Kaya merong mga tao ngayon na hindi rin makaunawa sa kung ano ang iyong intensyon at kung ano ang iyong pakahulugan. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, maganda ang iyong hard work. Maayos ngayon ang pagplano mo ng iyong pananalapi at pati na rin sa iyong budget. Kaya mas maayos ngayon ang araw kumpara kahapon. At sa araw na ito, Aries, malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na magbibigay sa iyo ng karagdagang lakas ng loob at mas visible ngayon ang iyong mga emosyon. Madaling makita ng mga tao ngayon kung ano ang iyong nararamdaman at mas realistic ka sa pag-unawa ngayon ng mga sitwasyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue At ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-two, thirty-three, forty at forty-two. Mabilis naman ang pick-up ngayon ng mga Taurus pagdating sa pagkakaiba ng mga pananaw ng mga taong nakapalibot sa iyo. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor ng mapagkukunan. Kaya maganda ang pag-appreciate ngayon ng mga tao sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng kalinawan pagdating sa mga sitwasyon sa pera. At ang Venus ang makatulong sa iyo ngayong araw na mas maging komportable ka kung anuman ang magaganap. Maraming mga masasayang aktibidad sa araw na ito kung saan ikaw ay magkaroon ng kumpiyansa sa sarili at malakas rin ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong privacy sector. Kaya motivated ka ngayong araw, magaganda ang iyong mga emosyon, pero tago ngayong araw ang iyong mga nararamdaman at ang iyong mga plano. At sa araw na ito, ang mga impormasyon ay hindi mo dali-daling sinasabi sa ibang tao, pinag-iisipan mo ito ng maayos. Ang iyong kalusugan sa araw na ito ay maayos naman, maganda ang kaligayahan mo kasama ang mga kaibigan, happy ka naman sa araw na ito, nagkakaroon ka ng self-discovery, marami kang ma-realize sa iyong sarili, at maganda rin ang iyong pangangatawan ngayon, pati ang iyong mental health. Ang iyong pag-ibig at relasyon naman sa araw na ito, merong mga papalapit na mga celebration at yung mga may asawa sa araw na ito ay maayos ang pag-ibig at merong mga anniversary o kaya merong celebration dahil merong bagong anak. At sa araw na ito, ang mga single naman ay nagkakaroon ngayon ng lakas ng loob na gawin kung anuman ang mga gusto nila sa kanilang pag-ibig. Ang career at pera sa araw na ito, merong mga konting problema at ngayong araw kailangan ang pasensya sa trabahuan, lalo na ang pag-deal mo ngayon sa ibang tao, sa mga kasama mo. Malakas ang temper ngayon ng mga Taurus kaya kailangan bantayan ang mood mo sa araw na ito. At ngayong araw, Taurus, ikaw rin ay magkakaroon ngayon ng realization sa kung ano ang mga unrealistic na plano. At sa araw na ito, ikaw ay maraming malaman na katotohanan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, sixteen, twenty-five, thirty-nine at forty-one. Mas determinado naman ang mga Gemini sa araw na ito para tanggapin kung anuman ang pananaw ng ibang tao. At sa araw na ito, mas epektibo ang iyong mga pananalita. Sa araw na ito, mas grounded ka at mas open-minded ka rin. Nakikinig ka rin kahit papano sa kung ano ang mga pananaw ng ibang tao. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, kaya ngayong araw, maganda ang iyong pang-akit. Maraming mga tao ang maniwala sa iyo, magkagusto sa iyo at magbigay ng suporta. Dahil ngayong araw, mas karismatic ka Mas kind ka ngayon sa pananaw ng ibang tao kaya ma-enjoy mo ang pagbigay rin ng oras sa iyong sarili at sa mga tao na andyan nakasuporta sa iyo. Mataas ang iyong passion ngayong araw at mas sociable ka rin sa araw na ito. Ipinaglalaban mo kung ano ang iyong mga interest, ano ang iyong mga pangarap at pati na ang goals mo para sa pamilya. Mabilis mo ring matapos ngayong araw ang iyong mga trabaho at iwasan lang ang mga kumprontasyon sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga mahal mo. Meron kasing mga hindi pagkakaunawaan ngayon at lalo na na sa araw na ito ang mood ng ibang tao ay magkasalubong yung mga galit ninyo. Ang inyong health at wellness sa araw na ito, bantayan ang iyong kalusugan. Medyo stress ang mga Gemini sa araw na ito, nakakaapekto ito sa iyong tulog at merong iba nagkakaroon ng iritasyon sa kanilang tiyan dahil sa stress. At kailangan bantayan ang kalusugan, lalo ang iyong mga kinakain. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, happy naman, active naman ang mga Gemini ngayon at ang kanilang romantic partner. Pero kung ikaw ay single sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng kagustuhan ngayon na makakilala ng bagong tao. At yung mga merong asawa naman sa araw na ito, merong mga major decision na gagawin patungkol sa inyong relasyon o kaya meron kayong mga expectation sa inyong mga relasyon ngayong araw, sa asawa ninyo, sa mga anak. At pagdating naman sa inyong career at pera, ngayong araw mahalaga ang pasensya at malakas ang pagiging possessive ngayon ng ibang tao. Marami kang ma-realize sa araw na ito, Gemini, lalong-lalo na pagdating sa pakikitungo mo sa mga kasama mo sa trabaho. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay eight, thirteen, twenty-two, twenty-six, twenty-seven at thirty-five. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Cancer dahil sa araw na ito mas honest ka, mas totoo ka sa iyong mga pananalita at meron ring mga revelation sa araw na ito, mga sikreto na mabigyang liwanag sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay maganda ang iyong simula, lalo na sa unang kalahati ng araw, pero maging hectic ang schedule mo pagdating na sa bandang hapon. At magaganda naman ang iyong mga plano sa araw na ito. Bantayan ang iyong kalusugan kasi sa araw na ito merong iba sa inyo lagnatin. Yung iba kailangang agapan agad-agad kung ano man ang inyong nararamdaman dahil yung mga maliliit na problema kung hindi tugunan ay magiging paulit-ulit at magkaroon ng irritable ang iyong mood o kaya merong mga pagbabago sa diet ngayong araw. Kaya mahalagang maging practical kung ano man ang iyong nararamdaman ay bigyan agad ito ng solusyon. At para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, magkaroon kayo ng magandang oras, magandang bonding ngayon kasama ang iyong kapartner kahit na busy ka. At yung kung ikaw naman ay single, mas ma-enjoy mo ang iyong araw ngayon kasama ang kaibigan o kaya mga kapamilya. Mas involved ka ngayon sa iyong trabahuan, mahilig kang mag-socialize, ipinapakita mo ang iyong galing at sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng Uh, presence of mind. Ang iyong mga competition sa araw na ito, ang mga tao na naiinggit sa iyo ay nagkakaroon ngayon ng mga collaboration sa ibang mga tao rin na hindi ka masyadong gusto. Kaya medyo mabigat ang trabaho ngayong araw kung merong mga tao na hindi happy sa iyo, lalo itong magkagulo. At sa araw na ito, malakas naman ang impluwensya ng Venus pero medyo pribado ka ngayon at ngayong araw rin ang iyong mga responsibilidad ay nasa iyong isipan. Kaya bantayan lang yung mga fake sa iyo, yung mga tao na hindi maganda ang kanilang intensyon. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-six at thirty-nine. Mas motivated naman ang mga Leo sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus na pumapasok sa iyong friendship sector. Kaya ngayong araw, mas friendly ka, maganda ang iyong connection sa ibang tao, ma-enjoy mo kung ano man ang mga sharing ngayon ng mga kagrupo at mas warm ka ngayon sa ibang tao. Ikaw ay nagkakaroon ngayon ng pag-unawa. Maganda rin ang iyong karisma at ang iyong mga galaw sa araw na ito ay mas graceful. At sa araw na ito, mas enthusiastic ka pagdating sa iyong mga plano. Ngayong araw, seryoso ang mga Leo pagdating sa kanilang trabaho. Masatisfy mo kung ano man ang mga expectations sa iyo ng ibang tao at maaari rin na ma-impress mo ang iyong mga superior sa araw na ito. Maayos naman ang iyong kalusugan ngayon. Magaling ka sa pag-handle ng iyong mga pagkain, ng diet mo, positibo ang direksyon na iyong tinatahak, inspirado ka rin sa araw na ito kaya maganda ang iyong focus at concentration pagdating sa trabaho. At maganda rin ang araw na ito para ayusin, plantsahin ang mga problema ngayon sa relasyon. Ngayong araw, maaari na mapalapit ka sa isang tao na dati ay nagkaalitan kayo. At sa araw na ito, maaari rin na merong mga dating pag-ibig na mabuhay ulit. At bantayan kung ikaw ay meron ng karelasyon sa kasalukuyan, baka kasi malakas ang tentasyon sa araw na ito na ikaw ay bumalik sa iyong ex. At ngayong araw, medyo in demand ang mga Leo, kaya maging matatag sa araw na ito dahil mataas ang mga tentasyon. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos naman. Ngayong araw, mahilig kang mag-explore kung ano ang mga bago, lalong-lalo pagdating sa trabaho. At yung ibang Leo naman ay merong mga bagong trabaho ngayon, lalo na yung mga naghahanap pa ng trabaho, baka makakuha kayo ng trabaho ngayon sa opisina.
At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay eight, seventeen, twenty, twenty-eight, thirty-four at forty-three. Isaalang-alang ang iyong mga prioridad sa araw na ito, Virgo, kasi ngayong araw mahalaga na pagtuunan mo ng pansin ang mga sitwasyon. Sa araw na ito kasi meron kang mahalagang ma-acknowledge pagdating sa iyong sarili at may kinalaman ito sa iyong self-love, sa self-care mo, at lalong-lalo ang mga problema ngayon sa tahanan ay kailangan rin na bigyan ng pansin. Ang Venus ay malakas ang impluwensya ngayon sa iyong sektor. Sa araw na ito, ang focus mo ay nasa trabaho, sa iyong reputasyon, at sa iyong mga responsibilidad. At ngayong araw, mas maging sociable ka. Sa araw na ito, merong mga business dealings. At ngayong araw rin ay mas maipakita mo sa ibang tao ang iyong artistry. At ngayong araw, marami ka ring mga sagot pagdating sa finances. Marami kang madiskubre sa araw na ito kasi mahilig kang mag-analyze. At maraming mga tao rin ang ma-impress ngayon sa iyong personality, ma-highlight kung ano ang iyong lakas. At para naman sa iyong kalusugan at wellness sa araw na ito, maayos naman ang iyong mga kinakain. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong pagkalinga ngayon sa iyong sarili. Ang lifestyle mo ay maayos, kaya maiwasan mo ngayon ang mga problema sa pangangatawan. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito, merong mga disagreements, merong mga maliliit na pagtatalo na maaring lumala ng sobra ngayon para sa magpartner, sa mga mag-asawa. At ang mga issue na ito ay mahalaga, kaya pag-usapan ninyo ito ng maayos dahil ang kakulangan ng tamang komunikasyon ay maaari na magpalala nito. At kailangan ang pasensya sa araw na ito para masave ang isang pagsasama. Ang career at pera naman ng mga Virgo ngayong araw ay maayos naman, magaling kang magsalita ngayon kasama ang iyong mga kasamahan sa trabaho. At yung iba ay medyo kailangan bantayan kasi ang iyong binigay na tiwala ay maaari na masira sa araw na ito. Merong mga tao na mag-traidor sa iyo ngayong araw sa iyong trabahuan, kaya kailangan mong maging maingat. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay six, seven, thirteen, twenty-one, twenty-eight at thirty-six.
Malakas naman ang epekto ngayon ng moon sa iyong sektor Libra, kaya sa araw na ito, mas determinado ka pagdating sa iyong mga pangangailangan. At ang Venus ay papasok ngayon sa iyong harmony sector, kaya mas payapa ang araw na ito. Ma-enjoy mo ang mga aktibidad at pati na rin ang mga challenging na sitwasyon. Ang mood mo sa araw na ito ay kailangan bantayan kasi merong ibang tao ngayon na magpagalit sa iyo ng sobra. At kailangan mo na balansehin, habaan ang iyong pasensya. At lalong-lalo pa na sa araw na ito gusto mo lang naman mag-aral at ipakita sa ibang tao kung ano ang pwede mong maitulong, at yung iba ay bibigyan ka ng sakit sa ulo. Kaya mahalaga ngayong araw alalahanin ang mga partnerships, kung ano rin ang compliments na kailangan mong ibigay sa kanila. At medyo mabibigat ngayon ang iyong mga desisyon na gagawin dahil sa araw na ito madali kang ma-misunderstood ng ibang tao. Pero maayos naman ang iyong kalusugan sa araw na ito at meron namang excitement ngayon sa enerhiya ng pag-ibig, lalo na ang mga magpartner sa araw na ito. Maganda ang linya ng mga bituin sa araw na ito, maging pabor sa iyo ang iyong mga relasyon sa mga taong malalapit sa iyo, lalo na ang iyong asawa at ang girlfriend mo, ang boyfriend mo, at ano man ang iyong mga pangamba pagdating sa inyong mga relasyon ay maaari na maisantabi ngayong araw kasi napaka-exciting ng araw na ito. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos. Merong ibang Libra na maaari na ma-offer ngayon ng magandang trabaho at yung iba naman ay magbago ng industriya. At maganda ang advice ngayon ng iyong mga kapamilya pagdating sa isyong trabaho at negosyo, kaya pakinggan mo ang mga ito. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, nine, twenty, twenty-seven, thirty-six at forty. Maganda ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil ngayong araw, ikaw Scorpio ay magiging mas passionate. Ipaglalaban mo ngayon kung ano ang mga malalapit sa iyong puso at marami kang matapos sa araw na ito kaya ma-enjoy mo lalo ang iyong mga gagawin. At ngayong araw, kahit na medyo complicated ngayon ang mga relasyon sa ibang tao dahil yung iba hindi mo masyadong maaasahan, pero maganda naman ang bonding mo ngayon sa ibang tao. Magkaroon ka ng malalim na pag-unawa sa kanilang mga gusto at kung ano ang kanilang mga pangangailangan. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang tapang, lalo pa sa pag-abot ng mga expectations sa iyo ng ibang tao. Ngayong araw, mas gentle ka, maganda ang iyong mga komunikasyon, at magaganda rin ang mga assumptions mo at binibigyan mo ng pansin kung ano man ang iyong mga obligasyon ngayon sa ibang tao. At sa araw na ito, ang hinahanap ng mga Scorpio ay ang mga material comforts. Ngayong araw, gusto mo na healthy, payapa ang mga mahal mo sa buhay at nagbibigay ka ngayon ng ibayong sakripisyo para sa mga mahal mo.
At sa araw na ito, maayos naman ang iyong kalusugan ngayon, pero yung iba lang na talagang gusto mong ipilit na ibigay kung ano ang mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay, kaya yung iba medyo nagkukulang-kulang sa tulog. At maganda ang araw na ito para mag-heal ang mga relasyon na hindi nagkakaunawaan kasi marami kang ma-realize ngayong araw at nagko-concentrate ka para sa pag-rebuild ng buhay mo, pag-rebuild ng mga relasyon. Ang mga issue sa araw na ito ay hindi mo masyadong matuunan ng pansin kasi mas gusto mo na ayusin ang mga problema. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos naman, magaganda ang mga desisyon mo, lalo na kung ikaw ay may negosyo. At sa araw na ito, kailangan lang hindi ka padalos-dalos sa mga investment ngayon, pakinggan ang iyong mga kutob pagta- pagdating sa mga isyong ganito. At ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, nine, eighteen, twenty-two, twenty-six at thirty-one. Maganda naman ang partnership ngayon ng mga Sagittarius dahil sa araw na ito, maraming mga tao ngayon ang lubos na makaunawa sa iyo at magbigay sa iyo ng suporta. At maaakit mo ang mga tao na maaring tumulong sa iyo, mga tao na mas kind at mga tao na mas pinipili ang kapayapaan. At sa araw na ito, ikaw rin ay nakakaroon ng swerte ngayon sa pag-ibig. Merong mga tao sa araw na ito, Sagittarius, na pinipili na unawain ka. Kahit na yung ibang mga Sagittarius, medyo matitigas ang ulo. Pero ngayong araw marami kang ma-realize at bukas ang puso mo, nakikinig ka ngayon sa kung ano ang mga kailangan baguhin at maganda naman ang ehersisyo mo, ang iyong kain sa araw na ito, maganda ang focus mo pagdating sa iyong pangangatawan. At sa araw na ito, meron kang matutunan sa iyong kapartner, baka merong mga bagong impormasyon na maaring magdala ng surprise sa iyo. At sa araw na ito, at medyo nakakalito yung ibang mga issue pagdating sa mga relasyon mo, pero positibo kasi ang enerhiya ng araw ngayon na maplansya ang mga problema. At willing ang mga tao ngayon na ayusin ang mga pagkakaiba. At yung ibang mga Sagittarius, mag-ingat sa araw na ito kasi maraming mga problema ngayon sa pera, lalo na yung mga basta-basta na lang naglalabas ng pera para sana sa investment. Sa araw na ito, bantayan ang iyong pananalapi, lalong-lalo na kung merong mga tao na naglalambing sa iyo para maglabas ka ng pera, siguraduhin na ang mga taong ito ay mapagkakatiwalaan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay two, eight, fourteen, twenty-six, twenty-eight at thirty-seven.
Ang focus ng mga Capricorn sa araw na ito ay nasa kanilang kalusugan at sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong mga gagawin at ngayong araw ay mag-improve rin ang iyong trabaho. Ma-enjoy mo kasi ang magandang feedback ngayon ng ibang tao kaya lalo kang ganahan na tulungan yung iba. At sa araw na ito, mas organisado ka, magaganda ngayon ang iyong mga aktibidad at maganda ang focus mo pagdating sa mga aktibidad na may kinalaman sa tahanan at lalong-lalo na na ngayong araw, fresh ang iyong energy at malakas ang excitement ngayon para sa mga Capricorn. At yung iba naman, medyo malito ngayon sa mga pagkakaiba ng opinyon at iba't ibang oportunidad na lalapit sa iyo ngayong araw. At subukan lang sa araw na ito, Capricorn, na hindi ka mag-overanalyze para lang mapasaya ang ibang tao. Ngayong araw, gawin mo kung ano ang magpapasaya sa iyo at huwag mong masyadong isaalang-alang kung ano naman ang mga gusto ng ibang tao sa iyo. At kailangan mong bantayan ang iyong kalusugan ngayong araw kasi mas vulnerable ka sa mga impeksyon sa araw na ito. Bantayan ang iyong hygiene ngayong araw, maging malinis lalo, maging maingat. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito, happy naman ang mga Capricorn, kontento naman kayo kahit papano, kahit na merong mga problema ay maliliit lang naman ito at hindi masyadong seryoso. At ngayong araw, ikaw ay mas maging agresibo pero mas inuunawa mo ngayon ang ibang tao at na-enjoy mo ang araw na ito. Maganda ang iyong pag-ibig ngayon. Ang iyong career at pera naman sa araw na ito, ikaw ay mahilig na magbigay ng iyong serbisyo ngayong araw pero mas prangka ka rin sa araw na ito as mas nakikinig ngayon ang mga tao sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mahilig ngayong i-secure ang iyong future kaya nagiging maingat ka sa iyong pananalapi. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay three, seventeen, twenty, twenty-five, thirty-seven at forty-two. Mas practical naman ang mga Aquarius sa araw na ito at payapa ngayon ang dalang enerhiya ng Venus. At ngayong araw, mas nakakaroon ka ng karagdagang motibasyon na ipahayag ang iyong sarili ng malaya. Komportable ka ngayon sa iyong mga pananaw, sa iyong lakas at pati na rin sa iyong mga kahinaan. Sa araw na ito, mas organisado ka, ma-recognize mo ang pangangailangan ng pakikitungo ngayon ng ibang tao, maganda ang iyong karisma at sa araw na ito, mas sociable ka. Maraming mga tao ngayon ang magkagusto sa iyo kasi bukas ang iyong mga opinyon, ang komunikasyon mo, nakikinig ka kung ano man ang mga payo ng ibang tao. At sa araw na ito, yung mga hindi nagkakasundo ay nare-realize mo naman na maganda ang kanilang mga intensyon. Kaya sa araw na ito, magiging mas determinado ka. Maganda rin ang iyong kalusugan ngayong araw kasi marami sa inyo Mahilig magmuni-muni, mag-isip, mapakalma ang pressure sa kapaligiran at sa araw na ito ay magaganda naman ang mga exercise na iyong ginagawa. At maganda ang araw na ito para sa pag-ibig kasi ngayong araw ang mga Aquarius ay magbibigay ng second chances sa araw na ito. Merong pag-repair ng mga pagkakaibigan, pag-repair ng mga relasyon. Maganda ang araw na ito para sa pagpapatawad at kalimutan kung ano man ang sakit na naidulot sa isa't isa. At ngayong araw, maaari rin na merong mga bagong simula. So maaari na merong mga magkabalikan sa araw na ito, mga relasyon na romantic, pwede rin na magkakaibigan na magkasundo ulit. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang araw na ito. Merong exciting career opportunities para sa iyo at mahalaga na pag-isipan ng maayos kung ano man ang iyong mga options. At sa araw na ito, mas maayos ang pera kumpara kahapon. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay five, twelve, twenty, twenty-six, thirty-two at forty-two. Swerte naman ang mga Pisces sa araw na ito dahil magaling ang iyong abilidad ngayon para sa pag-solve ng mga problema. Merong mga celebration sa araw na ito, happy ang mood ngayon ng mga Pisces at maaari rin na ngayong araw merong isang kaibigan na bigla-biglang bumisita sa iyo. Ma-enjoy mo rin ang iyong kalusugan ngayong araw. Yung iba nagkakaroon ng problema sa ipin, kaya bantayan ang iyong diet. At lalo na yung mga unhealthy na pagkain, meron namang iba sa inyo nagkakaroon ng sakit sa tiyan. Kontrolin lang ang iyong diet ngayong araw at siguraduhin na nagiging malinis kayo at huwag kalimutan rin ang pag-inom ng sapat na tubig para hindi kayo ma-dehydrate. Ngayong araw, maganda ang pag-ibig. Merong mga kasunduan ngayon. Ikaw sa araw na ito, Pisces, mas seryoso ka, lalong-lalo sa commitment mo at mas maramdaman mo ngayon ang pagmamahal ng ibang tao. Ikaw rin ay mas maging showy. Ipapakita mo ngayon ang iyong intensyon at kahit na yung ibang Pisces merong mga pakikialam ng mga kasamahan sa pamilya, lalo na yung mga magkarelasyon na hindi gusto ang kanilang kapartner ng pamilya, sa araw na ito ay mas maging matatag kayo. Ang inyong career naman ngayong araw ay maayos naman, medyo ma-overwhelm ka lang. Merong ibang mga Pisces malito sa direksyon na kanilang tatahakin pagdating sa kanilang trabaho, pero mag-move on naman kayo agad-agad at mabilis ang mga desisyon at aksyon ninyo ngayong araw. Maganda ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, magdadala ito ng kapayapaan at mas warmth ka ngayon, maganda ang iyong pakikitungo sa iba. Hinahanap mo ang mga familiar na na tao, familiar na bagay, at hinahanap mo ang security para sa mga mahal mo sa buhay. Kaya sa araw na ito, ready ka at na-challenge ka rin para sa mga connections o sa mga ginagawa mo na may kinalaman rin sa paghahanap ng iyong comfort. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay four, nine, twelve, twenty-seven, twenty-eight at thirty-six. Abangan ang iyong kapalaran bukas.